Hello guys. So tapos na tayo sa ating work. Nakita ko ito. Um, Arabic cuisine. So trinay natin. At masarap siya. Mm. Hmm. Ito na yung dinner ko guys. Malaki naman siya eh. Tapos mag-milk na lang siguro ako. Hmm. Yung kanina sa shift ko, nakakabwisit lang. Feeling mo galing-galing. Mga pana. So, malapit na tayo. Dito na pala tayo sa bahay. So, yun nga, mm, bumili tayo nito, dinner ko na to. Mm. Tapos nagpainit ako ng milk lang. Ito na yung dinner ko. So, sa mga next, mga bago, um, hindi ko yun gagawin. I won't gonna do that to you guys. Kasi alam ko kung paano yung first timer. Mm. Nainis lang talaga ako dun sa matabang feeling maganda, hindi naman maganda. Okay, sana kung maganda siya, hindi naman. Ay, nako. So, ayun. Hindi natin gagawin yun sa mga baguhan. Mm, kasi mas maganda pa rin maging humble tayo, di ba? Yun yung gusto ni Lord. Maging humble tayo. Mm, sa lahat ng mga nangyari sa buhay natin, maganda man o hindi, di ba? So, nainis lang talaga ako. Sorry naman. Ayun. Yung iba naman helpful na mga pana. Yun lang talaga. Hmm. Nainis lang ako doon. Kaya yun, nisnab ko rin siya after. Bakit ba? Feeling maganda. Ay. So, yun guys. Tapos na akong kumain. At, <clears throat> Ito na yung dinner ko. Para makapagpahinga tayo, maaga akong um, bukas ulit. six to two ang duty natin. six to two. So, one and a half before the duty, yun. Dapat nandun ka na sa ano. Or umaalis ka na dito. So, kung six, nasa mga four thirty, umaalis na sila dito. So, makikisabay tayo sa mga Frudins na mga kasama ko. Tatanong ko kung sino. Pero okay lang naman kung mag-isa. Kasi gusto nila sa Hauptbahnhof eh. Mas gusto kong um, kumbaga dumaan sa may Karlswarte. Kasi nga, um, pagkababa mo nung S-Bahn, baba ka lang. Ayun na. Yung ano, platform for um, tram or yung waiting area for the tram na papunta doon sa Uniklinik. Uniklinikum. So, yun. So, laban Pilipinas. Okay. This is all for today. And cheers!